Hello there, Virgo sign. Welcome to your personal reading. So, I sorry, not personal. Monthly reading, Virgo. Um, this is your reading for the month of April. Virgo sign. Let's see. Sino yung paparating ngayong month of April sa inyo? So, Virgo, hindi lahat ng Virgo maka-resonate sa reading na to, okay? So, takes what resonates and leave the rest. Virgo cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Virgo sign. So, put yourself in a situation kung saan kayo maka-resonate, Virgo. So, anyway, Virgo, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placement, Sun, Moon, Rising, Venus sign. Anyway, this is already your sun sign, itong Virgo na to. So, your star, star sign, your birth sign is already your sun sign. So, do, do check your moon sign especially, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate. At if hindi kayo naka-resonate doon, um, and hindi kayo naka-resonate dito, then might be the reading is not for you. Don't force yourself to claim, to, to resonate kahit hindi, okay? Virgo, sino yung paparating sa inyo ngayong month of April, Virgo? Mm-hmm. Ex. Ano maraming babalik sa ex sa mga zodiac sign ngayon? Might be because of sa mga sa nangyaring Mercury retrograde. Siguro may mga madaming mga desisyon this month of March during the Mercury retrograde. Madaming mga nangyayari, you know, mga confusions, decision na epekto ng Mercury retrograde. And this month of April, doon na nagkakaroon ng reconciliation, pag-aayos, realization, and pagbabalikan. Kasi marami sa reading na to, dito sa zodiac sign this month of April, sinong babalik? Mostly madaming ex eh. <laughs> Um, so parang mostly ex, even, even is this one, babalik ex pa din. Pero Virgo, hinihintay mo talaga tong person na to. Um, napagod ka na nga sa kakahintay sa kanya. Uh, this is somebody na long-term relationship mo. Matagal na kayo nito, hindi to basta bagong relasyon. Um, and I can see here that meron ng separation sa inyong dalawa. It's just not na sabihin natin na ginost ka or binaliwala ka, no. Merong separation sa inyong dalawa. And um, babalik siya. So, you, this might be a Pisces, a Gemini. This could be a like Virgo, might be, might be same Virgo or might be Virgo, this is you, then Gemini, Pisces, okay? So, sobrang mabigat yung naging problema ninyong dalawa ng taong ito. And feeling ko, Virgo, ikaw yung tumahimik dito. You gave this person a silent treatment and proceed towards separation talaga. And um, because of some clarities, could be unsureness, could be juggledness, and um, might be third party something. So, Virgo, I can see that you gain your strength to cut off this relationship and gave this person a silent treatment before. So, babalik siya sa'yo. So, bakit siya babalik? Siguro yung relationship ninyo before, Virgo, madaming sikreto, madaming hindi sinabi, madaming tinago sa'yo. So, trust issue, isa dito yung dahilan. Wait lang, nagkabaliktad ang cards. So, trust issue ang nakita ko isa sa dahilan dito. But, let's see. Bakit siya babalik? Bakit siya babalik, Virgo? Virgo, nahirapan siya nung nawala ka. Virgo, babalik siya to offer you a new beginning. Second chance. And this time around, Virgo, parang he wanted to tuldukan na yung mga dapat tuldukan, ayusin yung mga dapat ayusin sa inyong dalawa. To give this, like, itong sitwasyon na meron kayo ng ending or judgment. Um, na-realize niya siguro to nung time na umalis siya sa or umalis ka, Virgo. Um, na-realize niya lahat ng to. So, parang nahirapan siya nung time na yun. Nabigatan siya na parang siya yung nagpapasa ng burden ng relasyon ninyo. Um, feeling ko, this time around, um, gusto niyang ayusin to with you. So, babalik siya to offer you a love, commitment, and alam niya ang gagawin niya yun eh. Kasi namimiss ka na talaga niya. Namimiss ka niya, naiisip ka niya, and um, willing siya to move forward towards you. Naniniwala pa din siya sa pagmamahalan ninyong dalawa. Kaya, babalik siya.
So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? <gasps> Virgo, what is this? Are you kidding me? I can't stop thinking about you, Virgo. I am not available. I wish I had treated you better. So, kaya siguro na ikaw mismo nagputol ng relasyon ninyo and gave this person a silent treatment because he did not treat you better. May, siya talaga yung may kasalanan dito. Hindi niya inika, ingin, iningatan yung pagmamahalan ninyong dalawa. Though, nandun naman sa point na alam niyang nagmamahalan kayo. Pero nag, siguro naging careless siya sa pagmamahalan na yon, sa relasyon na yon. So, I can't stop thinking about you because this person, oh, misses you. Nakita ko doon. Um, kanina, na-miss ka niya talaga. Kaya nga babalik siya sa'yo. So, I am not available. This confused me. Is it this not available before or not available this time? Might be feeling ko, this person is not available before. Siguro kaya dahilan kung bakit kayo nag-away. It is not about marriage, pero this is about siguro nung noon. Um, dalawa kayo sa buhay niya. Siguro nung nalaman mo, kaya nangyari yon, you cut him off into your life. Yet, nung time na, na nangyari yon, madami na kayong, madami na kayong pinagdaanan. Siguro nalaman mo na, ay pinagsabay mo pala kaming dalawa. So, let's see. Aries, Sagittarius, Leo is also here.
Na-trap siya sa sitwasyon. Mm. Okay. Noon to. So, this person, um, na-trap siya sa situation between a commitment before. Naipit siya sa sitwasyon. Ibig sabihin, yun nga sabi ko kanina, tama yun na din, parang sinabay niya kayong dalawa. Pero, itong person na to, nalaman mo, may nakapagsabi na itong person na to could be, uh, may karelasyon na yan, matagal na sila or live-in na silang dalawa, may anak sila or may, ay kasal yung taong ayan. Nalaman mo. May nakapagsabi dito eh, may news na parang nag-spread out sa'yo na about, about him or her. Kaya siguro na-let out niya yun sa'yo, nasabi niya yun sa'yo. Kaya may secret, di ba? Sabi ko, madaming secret, madaming ano. So, this is it. Ito yun. Kaya naghiwalay talaga kayong dalawa. You cut him off. So, um, he was or she was not able to fight for your relationship because, because um, before because he's not available or she's not available. But merong realization sa kanya that he love you more. Um, hindi siya na, parang hindi siya mapakali nang wala ka. Minahal ka ng person na to. Nagkaroon ng, nagkaroon talaga ng gulo, might be the other side. Kaya dumating sa point na, na dumating sa point na hindi ka niya na, na, napaglaban and nagkaroon kayo ng no communication. Um, pero he miss you or she miss you a lot. Alam niyang naghihintay ka. Kaya, sorry, kaya babalik siya dito um, to prove his or her love sa'yo. Hmm. Let's see kung ano yung kailangan mong malaman dito.
Merong decision talaga ang kailangan na mangyayari dito, Virgo. Ito yung kailangan mong malaman. So, ano yung decision ang gagawin? Feeling ko, honestly, ang magiging decision dito is <laughs> um, I'm sorry. Nagre-record pala ako. So, anyway, hmm, feeling ko ang decision na to, Virgo, is not on your side. Decision to ng other side, ng person mo. Kung ano yung gagawin niya, kung sino yung iiwan niya, kung sino yung mag-stay sa kanya. Um, kasi imbalance eh. Parang may unfair sa situation. So, kailangan niya mag-decide kung sino yung mag-stay sa buhay niya. Kung sino yung pipiliin niya dito. Um, kailangan niya mag-decide and to be fair, you know, to give you or whoever justice about what is happening. Sa'yo ba or from the other side. Sino yung offer niya ng new beginning dito? Sino ba talaga yung mahal niya? Alam mo yun? So, um, this person, feeling ko, um, wala ka din laban dito, Leo. Ay, sorry, not Leo, Virgo. Virgo. Abot pa din kayo sa hiwalayan nito. Parang andun sa point na babalik man siya sa'yo. Babalik man siya sa'yo, pero feeling ko, merong decision. Could be this is also from you. Could be merong decision from you na hindi mo na talaga siya um, babalikan. Like, tuluyan na talagang hiwalayan na talaga to kasi magiging unfair lang. Kasi alam ko na hindi na ako inosente. Parang ganun. So, magiging unfair lang yung situation if ever. Kaya it's better to end this up. Um, na-end na talaga. Um, wag na lang na muna tayo mag-usap. Um, kasi ayokong ma-confuse eh. Mako-confuse lang ako kung sakali. So, hindi mo na siya tinanggap dito, Leo. I mean, sorry. Why I keep on saying Leo? Virgo. Could be you're dealing with the Leo sign. So, parang andun ka sa point na ayaw mo nang makaranas ng cheating, ayaw mo nang makaranas ng pagsisinungaling. Parang para sa'yo, Virgo, okay na ako ng ganito. I will going to try my best to heal from this um, situation. So, let's see. I'm going to pull an oracle card for this.
Focus on love. Look for the good in everyone. So, Virgo, focus on love. Look for the good and in everyone. Feeling ko, Virgo, dito merong pain na hawak ka sa, sa nung time na nangyari yun sa inyo. Parang nag-hold on ka sa pain mo. So, when this person came back para sa'yo, um, nandun pa yung pain. So, nandun pa yung pain, a bit of anger, yan, nandun pa yon. Hindi mo makalimutan, kaya you decided not to accept this person. Might be, feeling ko nga dito, baka ayaw mo pa nga siya pangking-, pakinggan sa mga explanation niya. So, focus on lo- love. Look at the good in everyone. So, Virgo, gusto sabihin ata dito ng oracle card is, don't close your doors. Kung itong treatment, itong person na to, hindi maganda yung treatment na binigay niya sa'yo, then hindi lahat ng tao katulad niya. So, um, look, look for the good in everyone, meaning, uh, meron pa ding totoong tao na pwedeng magmamahal sa'yo out there. Just, um, trust the process and, and, um, wag mawala ng tiwala. Yun. That is my reading for you, Virgo. Thank you and God bless.